Hello guys, magandang araw sa inyo. So naka-duty ako ngayon dito sa Bike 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 Imus Cavite. Uh, so for this video naman po, nakita niyo yan. Ayan, di ba, kailan ba ako nag-video na? Nung last year pa yata yun eh. Akala ko nung last year nga. Uh, last year kasi, sabi ko dun sa, may, may ginawa kasing video na na magbabalak sana ako mag mag time trial cockpit dito sa uh, Aerobar Rigid M, uh, Aerobar Rigid M T B ko, no? At sabi ko dun sa video na yon at na, ano, nag-aalangan ako kasi uh, napakalaki ng gagastusin at saka yung magiging uh, na-discuss ko yung magiging benefits at saka consequences, no? Pero since na hindi na kasi ako makapag ano eh, hindi na kasi ako makapag uh, before na sabi ko pala kasi, di ba sabi ko dun sa dati kong video, ang pros kasi ng nakaganito, yan, naka time trial cockpit, kasi nga itutuloy ko na eh. Yan, itutuloy ko na kasi. Yung kasing, yung kasing naka time trial cockpit na mechanical shifter, uh, hindi D I ito, no? Ang uh, advantage nun, since sa uh, Vermosa lagi ako nagra-ride, eh, since na pabago-bago yung elevation nun at saka malaki-laki yung elevation changes, hindi katulad sa Dangray na na maliit lang, no? Kailangan ko talaga mag-shift ng gear na naka-aero bar kasi nakita niya yan sa M T B, nandito kasi yung shifter, yan, nandyan. So, mahirap ano eh, medyo inconvenient kasi yung habang naka, ano ka, naka-aero bar ka, tapos may, kailangan mo mag-shift ng gear kasi nga sobrang laki ng elevation changes. Mapa, ano yan, ah, palusong o paahon, kailangan mo pang i-transfer yung, ano, ilipat mo yung kamay mo dun sa handlebar para mag-shift. Uh, which is pag ano, siguro okay lang kung fresh, fresh ka pa, pero pag last, medyo last pag ka na kasi, medyo ano na, dagdag inconvenience kasi. Yan. <clears throat> Pero ang disadvantage nga nito, uh, sabi ko sa dati kong video, uh, pag ano lang, pag, uh, pag wala na ako sa Vermosa, nasa, nandun na ako sa labas ng Vermosa, which is matraffic, uh, matraffic, hindi naman, uh, hindi naman maluwag yung dinadaanan, may mga sumusulpot-sulpot. Uh, yun nga, kailangan <laughs> baliktad naman, uh, nasa handle, ano, uh, hindi ka naman makagamit ng aero bar, no? So, imbis na sa handlebar ka mag-shift, na katulad ng current na yan, nasa M T B handlebar, eh, lili-, yung kamay mo eh, lilipat mo dun sa shifter doon sa aero bar. Yan, uh, hindi naman convenient. Hindi naman convenient uh, yung ganitong, yung ganitong set, ganitong cockpit sa uh, public road, no? Yan, kasi nga ano, maraming sasakyan, maraming hindrances. Pero yun nga, since na, at saka, pangalo, ano, since na hindi nga kasi ako makapag long ride dahil wala akong schedule, wala kasi akong particular schedule na uh, pwede so far. Uh, napag-decided na ako na ganito, na Mas pina, mas pinrioritize ko muna yung sa Vermosa. Kasi itong setup na to, yun nga sabi ko, <clears throat> optimal yan sa Vermosa. Na uh, malaki yung malaki kasi yung pabago-bago yung elevation changes eh. Yan. Kaso nga lang medyo madugo yung presyo. <laughs> Yan, mamaya discuss natin kung magkano yung <laughs> uh, nagastos ko, tsaka may mga kulang, actually kulang pa to eh. Kulang pa yan. Uh, kulang pa kasi yan eh. So, i-discuss na ano, uh, pakita ko muna sa inyo yung mga nabili ko, no. Magsimula muna tayo dun sa, yan, sa tinatawag nilang bullhorn bar or base bar. Ito yung Toseek din eh, no? Toseek to na carbon fiber, syempre, na four hundred forty millimeter ang lapad. Yan, four hundred forty. Gusto ko sana four sixty. Uh, meron sa Balugo, kaso nga lang. It, uh, ito kasi, inambing ko kasi dito sa aerobar. Ito kasi yung aerobar na Toseek. Ito yung nakakabit dati sa fat bike. Tinanggal ko na kasi nga, ilal-, yun, dito na nakakabit sa bullhorn na Toseek na carbon fiber, no? Yan. Uh, meron pa ako kasing nakita sa Lazada naman na ibang variation, which is uh, tingin ko mas maganda ng konti kaysa dito. Kaso nga lang, ang maganda kasi dito, ito. Yan. Ito kasi, pag kunwari ito, nasa tamang position yan. Yan. Lalo na pag lusong, no? Mas secure kasi yung, mas secure kasi yung kamay ko pag nakahawak dito. Kasi ito yung, itong angle na to, ito yung nagpapa-prevent ng slippage o uh, hindi ka kasi madudulas. Hindi katulad ng diretso. Yan, sa mga ano yan, sa, ang tinutukoy ko sa mga bulusok na lusong, no? Yan. So ito, mas secure yung kamay ko dito. Pero pagdating sa aesthetics kasi, mas pogi kasi yung nakadiretso. Yan. Pero inopted ko nga sa safety. Kaya mas gusto ko yung ganito, no? Yan. <clears throat> Nabili ko to, uh, pagkatanda ko, nabili ko to under siguro mga one nine, make it one nine. Tama, mahigit one, uh, one thousand nine hundred pesos sa Shopee. Yan. Then, uh, yun nga, ito yung aerobar ko na Toseek na galing sa sa fat bike ko. Yung fat bike ko kasi, tinanggal ko muna dahil uh, hindi ko muna pinanglo-long ride yun o pinapabermosa. Uh, ginagamit ko lang yun sa pang daily commute. Lalo na ngayon, tag-ulan. Yan, puro ulan. Medyo nakakaano lang. Sa, para sa akin kasi ayoko nang ma- laging umuulan eh. Yan, hindi, hindi ko magamit regularly to dahil nga sa tag-ulan. Yung fat bike yung nagagamit ko. Yan. Yan, ito yung aerobar, no? So ito naman, ito yung T R P na carbon fiber brake li-, uh, time trial brake lever. May, ano, siguro mga mahigit one hundred forty grams to. Kada isa. Ay, di, pares na pala to, pares. Yan, maganda to kasi carbon fiber, no?
Hmm, kaya ito, ah, ito pala, na, nabili ko to sa marketplace, sa Facebook Marketplace. Nasa three seven. Actually, nagulat ako sa nakita ko kasi akala ko yung sa picture may gasgas, yung pala wala eh. Makinis na makinis. So maganda yung pagkabili ko, uh, sulit yung pagkabili ko dito sa halagang three seven kasi napakamahal kasi ng T R P na brand eh. Yan. Okay pa naman. Wala pa kasing cable, no. Uh, yun nga, ito yung sa T R P, no? T R P uh, brake levers na pang time trial. Tsaka ito, uh, dito ako nabu dito ako dumugo eh. Dumugo yung bulsa ko. Itong T R P na H Y R D na cable actuated kasi nga mechanical lang to eh. Mechanical brakes lang. Ito, uh, cable actuated hydraulic hydraulic brake caliper. Yan, T R P. Uh, based dun sa, kasi sa Supreme Bikes ko to nabili sa Shopee store nila. May uh, siguro mga two hundred grams, yan nga two hundred grams to, medyo mabigat kada isa, no? So four hundred grams isang pares. Nung nakita ko kasi sa, sa, sa Shopee, hindi ko, uh, kasalanan ko rin naman, uh, hindi ko kasi nabasa yung buong description, no? Akala ko kasi, uh, ang presyo kasi nito seven thousand six hundred. Tapos yung pagkakasama yung voucher sa Shopee nasa six four, uh, six, tama, six four, which is napakalaki ng discount, no? Nung dinala to, akala ko isang pares. Yung pala, uh, six four, isang piraso lang pala. <laughs> Nakita ko yung ano, yung description, uh, di ko kasi nabasa. So kasalanan ko din, no? So napasubo na rin ako. <laughs> Eh, na ako naman na ibalik kasi wala namang problema. At saka T R P naman to, at galing naman to sa magandang reputable bike shop, no, which is to sa Supreme Bikes, no. Umorder na rin ako ng isa. <laughs> Pares na. So maybe twelve thousand. So kailangan ko pa mag-loan, no, para mabayaran ko yun, no. Yan, dito, dito talaga ako dumugo sa hydraulic brake caliper na T R P H, H Y R D. Pero sana naman, ang alam ko naman, maganda naman ang braking performance nito eh. Kasi yung ano, kasama ko mekaniko, ayaw niya ng ibang brand eh. Tinatanong ko sa kanya eh. Kasi may mga budget ako nakita, yung P R O, yung Jointech, which is na napakalaki ng bina, ano, mababang presyo. No? Pero ayaw niya kasi, kasi nga, yung quality. Kaya ang nire-recommend niya talaga yung uh, T R P H Y R D. Yan, uh, hydraulic brake caliper. Yan guys, no? Uh, tinimbang ko yung buong cock, uh, ito, so far ito yung mga nabuo kong, uh, ito yung nabuo kong cockpit, no? Hindi kasama yung brake caliper. Yan, ang timbang nito six hundred eleven grams. Okay na rin, isang buo na yan.
Ah, uh, halos lahat naman car, ano, halos lahat naman carbon. Yan. Then ano, eh, yan, itabi natin dito kung ano magiging, ano, kung may, para may idea ko kung ano magiging pagbabago dito. Kasi sa M T B kasi may konting, uh, straight na may konting backshift eh. Kumbaga parang nandito lang yung, uh, magiging nandito lang yung hawakan ko eh. Ito kasi mahaba eh. Yan, mahaba, pa-forward eh. Siguradong magbabago yung reach eh. <clears throat> Oo nga. <clears throat> Yan, kunwari, yan, itapat natin dun sa may stem. Eh, mahaba pa naman yung stem nito, one hundred fifty millimeter. Halayo. Hindi magbabago yung, ano, yung position ng siko ko sa aerobar. Yan. Pero ang magbabago, yan, yung hand position ko sa, uh, yung, mag, yung magiging position ko pag na, sa kamay, pag hindi naka-aerobar, doon siya sa bullhorn. Ang layo eh. Yan. So, pag ano yan, kapag ginabit na yan, it, uh, iti-testing ko yung, yung ditong position ko, ano magiging feedback ng katawan ko. No? Ito kasi sadly, ang although na magang kasi to, hindi kasi adjustable yung pads eh, permanent na kasi. Yun yung pangit dito sa aerobar na to. Hindi katulad dun sa time trial bike ko dati na profile design na adjustable. Yan. <clears throat> Yan yung ano, yan, yan, uh, yan ang magiging pagbabago dyan. At saka medyo kumipot. Yan, five hundred eighty millimeter kasi yung ano, yung handlebar ko. Ito kasi four hundred twenty millimeter lang. Yan, four hundred twenty millimeter lang. So malaki ang ikikipot. Yan. Sa traffic, medyo plus kasi nga makipot, medyo madaling sumingit. Kaso nga lang yung shifting. Yan, yung shifting mag-iba. Hindi, ano, less convenient na yung shifting. Hindi katulad dito sa M T B na nandito yung shifter. Yan, nandyan. Yan, so yan yung nakikita ko ano, no. <clears throat> Ah, uh, yan, ito, ite-testing ko pala. Yan. So, ang kulang ko pa dito, yung shifter dito. Kasi yung akala ko magkakaroon ako ng shifter, kaso nga lang, yung nakita ko sa Facebook Marketplace, na uh, sold na raw. Naghahanap ako eh. Pero may nakausap ako, three five. Hindi ko lang natanong kung ano yung brand. Kung Shimano ba o ibang brand. Pero sana Shimano, no? Kasi Shimano one oh five kasi yung aking R D. Yan. Same na, uh, same, uh, pag ano naman, same naman yung uh, cable pull eh. Pang road bike kasi, uh, pang road bike naman yung cable pull ng mga time trial shifter. Tsaka yung ano, yung ano nga, yung isa pang T R P na H Y R D na naghahalaga ng six thousand four hundred. Ano na yun, discounted na yun ng one thousand two hundred pesos.
<clears throat> Yan. So yun ang abangan ninyo sa susunod, no? Eh kasi Sabado ngayon, bukas sarado kami. Ah, yung kausap ko kasi, sumali ng Tour of Matabungkay. Hindi ko alam kung, kasi katatapos pa lang ngayon, mamaya awarding dun eh. Hindi ko alam kung pwede siya bukas. <laughs> Ah, Lun-, Lunes pala, hindi ko alam kung pwede siya sa Lunes kasi syempre ah, magre-recover pa yung kausap ko eh. Kailangan niya magpahinga muna, no? Hindi ko alam kung, kung pwede siya sa Lunes. Kung hindi sa Lunes, Martes na lang. Yan. So, yun ang aabangan ninyo sa susunod na video, no? At <clears throat> gusto ko sana mag, ano, yung mga nagtatanong na bakit na raw hindi ako makapag-bike check kasi nga, una-una, schedule ko, wala ko, wala akong, wala akong kasing ano, schedule na matino eh, na para sa pag-bike check eh. Dahil nga busy. Tapos, kapag may bakante naman, umuulan. Yan, ilang bagyo nang dumaan, puro ulan. Kaya wala talaga akong ano eh, wala talaga akong extra time. So, pasensya na sa mga nag-abang sa bike check video ko, uh, sa mga bike, uh, mga bike check video na inabangan ninyo, no. Tsaka ano kasi, di ko na magawa yung dati kong ginagawa na ano eh, yung araw-araw. <laughs> Yung araw-araw ko nagpo-post ng mga bike check video, no, majority kasi nga dati naman kasi may sarili kami negosyo eh, kaya hawak yung, hawak, medyo kahit papaano hawak ko yung oras ko ngayon kasi di ko na hawak ano eh. Mahirap na mag, ano eh, mahirap na mag time management. Yan. Kahit nga ensayo ko, di na ako makapag-ensayo dahil sa ulan eh. At wala naman akong indoor trainer. Ayan. Yan. Uh, hanggang dito lang guys. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung bell notification button para matotally notify kayo. Yan guys, uh, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.